Excited na ang sambayanang Filipino na makita at makongratulate ng personal ang two-time Olympian gold medalist na si Carlos Yulo. Ngayong araw, nakabalik na ng Pilipinas ang Pinoy champ kasama ang kanyang controversial girlfriend na si Chloe San Jose mula sa pakikipaglaban sa twenty twenty-four Paris Olympics kung saan nakasungkit nga siya ng dalawang medalyang ginto. Bago rito, nagpost sina Carlos at Chloe ng magkaparehong mga litrato sa kanilang social media accounts na magkasama sa loob ng eroplano pabalik ng bansa. Mukhang hindi naman sila masyadong affected ng mga issue at kontrobersyang kinasasangkutan nila ngayon dahil kitang-kita ang nag-uumapaw na kaligayahan nila sa piling ng isa't isa. Marami naman ang nagpapayo kay Chloe na sana'y huwag nang sumama sa mga motorcade na gagawin ni Carlos at ng iba pang Pinoy athletes na lumaban sa Paris Olympics para hindi na madagdagan ang galit sa kanya ng fans. Inaabangan din ng publiko kung sino ang unang magpapakumbaba sa mag-inang Carlos at Angelica Yulo upang tuluyan ng magkaayos ang kanilang pamilya. May mga nagsasabi ring baka raw may plano na si Chloe para maayos na ang alitan ng kanyang boyfriend sa nanay nito. Marami kasi ang nagpapayong baka raw hinihintay lamang ni Angelica Yulo na siya ang unang makipag-ayos. Samantala, magaganap ang Heroes Grand Homecoming Parade ng mga atletang Pinoy sa pangunguna ni Carlos at ng bronze medalists na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas bukas Martes, August fourteen, alas tres ng hapon. Samantala, usap-usapan naman ngayon sa social media ang latest post ni Xian Gaza patungkol umano sa pinagseselosang babae ng girlfriend ni Caloy na si Chloe. Kung mapapansin kasi, buhat ng manalo ng gintong medalya, si Caloy ay bihira lamang nitong pasalamatan ang kanyang team, lalo na ang kanyang mga coach, at ni hindi niya ito ipinost sa kanyang social media account. Kwento ni Xian Gaza, chismis from very reliable source, hindi daw pinapayagan ni Chloe na i-post ni Carlos Yulo yung coaching team niya kasi daw ayaw nitong masapawan. Kaya pala silang dalawa lang palagi ang ina-upload ni Caloy, nagseselos pala si Chloe. Sa mga larawang ibinahagi makikita na kasama ni Caloy ang isang magandang babae na nagngangalang Lynn Hazel Calawod. Siya ay isang sports occupational therapist ni Carlos Yulo na isa ring Harvard graduate na kasama rin sa Paris Olympics. Wala pang tugon o reaksyon si Chloe San Jose sa bagong pasabog na ito ni Xian Gaza.